Hi guys! Good morning! Dahil nagtitipid ako, ako na magugupit ng sarili kong buhok. Dito nga pala sa Taiwan, mahal magpagupit. Nasa four hundred, three hundred to four hundred yung bayad. Kaya ako na lang din nagugupit ng sarili kong buhok. So ayun na yung itsura ng buhok ko. Kinulot ko na nga rin pala yan para maganda. Ayan, konting pose-pose lang. Hindi ko nga pala sure kung malamig o mainit sa labas, kaya yung sinuot kong jacket yung medyo safe lang. Yun nga pala ang bitbit ko guys, parcel yan na isend ko seven eleven. At eto nga, nasa labas na ako ng dorm namin. Grabe, medyo mainit pala ngayon sa labas. Eto nga pala yung itsura ng dinadaanan ko dito. O diba walang tao? Medyo malayo nga pala yung seven eleven kaya talagang mahaba-haba muna yung nilakad ko. At eto na nga guys, andito na ako sa seven eleven, mag-send muna tayo ng parcel. At pagkatapos ko ma-print yung mga invoice ko, ayan, ilalagay ko na siya sa mga parcel. At after nyan, pwede ko na ipadala sa aking mga customer. Dito nga pala, mas nakakatipid kung gagamit kayo ng bus card. So eto nga pala yung view ng aking dinadaanan. O diba, ang ganda, ang aliwalas ng panahon. Park nga pala yan guys, kaya ayan, tingnan nyo, nakaka-relax talaga. Kapag nga pala may nakita ka ngayon, ibig sabihin yung mga bus number na pwedeng mag-stop dito para pwede nyong sakyan. Habang naghihintay nga pala ako ng bus, may dumaang mga nangangandidato dito sa Taiwan. O diba, ang simple lang talaga dito guys. Ganyan lang. At dumating na nga pala yung bus na sasakyan ko. Tara guys, sakay na tayo. Ganyan nga pala itsura ng loob ng bus dito sa Taiwan. Dito nga pala, bihira napupuno ang isang bus. Kasi yung iba nagta-taxi na lang talaga. Ako nga pala, bihirang-bihira mag-taxi dito kasi nanghihinayang ako. Dito nga pala, pag mag-stop ka, yan, pipindutin mo lang yan at may tutunog na, kaya alam na ng driver. So ayun guys, andito na ako sa Tonghai. Dito nga pala sa Tonghai, marami kang mabibilan ng pagkain. Alauna na nga pala ng hapon dito guys, ayan. Ang dami dito mabibilan ng pagkain tsaka mga drinks. Hindi nga pala ganun kalawak dito guys, pero marami kang mabibilhan ng kung ano-ano. May Net, may McDo, at saka may Watson. At sobrang daming milk shop talaga, as in halos dikit-dikit. At dumaan nga pala muna ako dito sa milk shop kasi bibili ako ng milk tea para sa mga karoommate ko. Bago ako umuwi, dumaan muna ako sa Tenten. Ayun nga pala yung Tenten. Tawag nga pala ng mga Pinoy yan dito sa Taiwan, Tenten, kasi mura lang yung mga paninda. So ayan guys, ang dami ng paninda dito guys, kaya makakabili ka talaga ng kung ano-ano. Pero syempre nagtitipid tayo, kaya hindi tayo masyadong magpapasilaw sa mga paninda nila. Kaya pag pumupunta ako dito, naglilista talaga ako kasi kung ano-ano talaga yung nabibili ko. Mura lang kasi talaga yung mga paninda dito kumpara mo sa ibang mga store. Kaya na nga yung mga pinagbibili ko. Syempre mga importante lang. At eto, tingin-tingin lang. Ayan nga pala yung mga alkansya dito. Dito nga pala may mga mura ding mga laruan kaya madalas yung mga magpapagahe dito bumibili. At dahil nga medyo maaga pa, dumaan muna ako sa net. Titingin-tingin lang pero hindi naman ako bibili. Titingin-tingin lang, kapalamig lang tayo dahil medyo naiinitan ako sa suot ko. Dito nga pala marami ding mga branded na mga store kaya marami kang choices.
May Nike, may Adidas, may Giordano, at kung ano-ano pa. Siyempre, doon lang tayo sa mga medyo mura-mura guys, para in case na may makita tayong maganda, pwede tayong bumili. Ayan, nandito na nga pala ako sa net. Hindi ko sure kung meron neto sa Pinas, pero dito kasi sa net, medyo mura lang yung mga paninda nila. May mga winter jacket na nga pala dahil nga magwi-winter na. Mas magandang bibili kayo ng winter jacket pag wala pang winter kasi mas mura. At nagutom nga ako kaya bumili muna ako dito sa McDo. Binili nga pala to ni Yaching card na to para mas makakamura kapag bibili ka. Ngayon mga order ko, one hundred nine N T nga lang pala yan guys. Tara, kain tayo. Kinakain ko na nga pala yung ice cream na binili ko. Hirap na hirap ako kainin. Ngayon ko lang na-realize meron pala siyang kutsara. Pagpasensya niyo na nga pala yung pagmumukha ko guys at medyo namamalat pa dahil sa rejuve. After ko nga dyan, kailangan ko na umuwi kasi yung bus malapit na dumating. So ayun na nga, babalik na ako at pupunta na tayo sa sakayan ng bus. Dito nga pala sa Tonghai guys, ang hirap tumawid kasi ang dami talagang tao tsaka maliit lang yung space, tas napakarami pang sasakyan. So ay malapit na nga pala ako makarating sa sakayan ng bus. Hindi nga pala ito kalayuan sa kinainan ko kaya madali lang ako nakarating. Ang ganda nga pala dyan guys sa loob kaso hindi na ako nakadaan kasi baka maabutan na ako ng bus. So ayun nga guys, naghihintay na ako ng bus. Sunog na sunog na yung mukha ko kaya ayan pulang-pula. So ayun na nga, ito na yung bus na nasakyan ko. O di pa wala pa rin masyadong tao. Pauwi na nga pala ako ng dorm namin. Mabilis lang yung biyahe dito guys, siguro mga twenty minutes lang. Yun lang guys, bye!